Yan, mga bossing! Bali, meron sa atin nag-walk-in ngayon. Bali, alas singko na ng hapon. Ah, sila bossing ay galing pa ng Nueva Ecija.
Nueva Ecija po.
Saan sa Nueva Ecija, boss?
Cabiao.
Cabiao. Yan, big big shoutout sa lahat ng mga tiga Nueva Ecija. Boss, baka may mechanic nila bossing. Ah, boss, anong pangalan, boss?
Rolly, Pogi.
Si Sir Rolly Bogi. <laughs> Si Sir Si Sir Jeff.
Jeff.
Yan. Boss, baka may gusto ka lang mo ng batiin or i-shoutout.
Shout out sa lahat ng mga taga-Cabiao.
Ah. Cabiao. Sino pa?
Wala na, wala na.
Wala na. <laughs> Parang nahiya si Bossing kanina. Tinatanong ko kung okay lang i-vlog. Parang yung ngiti, yung oo nila eh. Nagdadalawang isip. <laughs> Kasi nga, baka may gusto ka lang batiin.
Ah, binabati ko yung mama ko sa kay mga kapatid ko dyan sa Cabiao. Mama, dito na ako, nakabili na ako ng first car natin.
So, sa akin.
Ayan.
First car ba, boss?
First car po.
Gano'n nakatagal nagbabalak bumili at pumunta dito sa garahe?
Wala na. Siguro five months na. Doon, ah, nung doon pa kayo sa kabila.
Ah, five months. Sa Bacoor pa. <laughs> Mat matagal na nanonood, boss.
Ha?
Matagal na nanonood.
Tagal na.
Ah, followers si bossing.
Gabi-gabi napupuyat.
<laughs> Gabi-gabi na po po yan. So yan, mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo yung nakursunadahan ni bossing sa atin. Itong ating uh, Toyota Altis na twenty twelve model, mga boss. Naka eighteen mags yan. Presentable paint, nakarehistro at syempre, ito nagpapamahal dyan, yung sticker ng Boy A C Garage. De, biro lang mga boss. <laughs> Mga kamalamat na gulong. Syempre makinis yan mga bossing. Ngayon, first car pala ni boss.
Sariwang makina.
Toyota Altis. Bali na-scan na ni bossing. All goods naman. Uh, wala namang nakitang uh, error. Yan ang engine bay. Napakalinis niyan mga bossing. Uh, B B T I na rin pala. Mga boss. Boss, ano masasabi mo sa unit?
Quality.
Quality. Okay. So yan, aircon. Kamusta?
Malamig. Pwedeng mag-jacket.
Hindi ka naman, hindi ka naman susipunin. <laughs> So yan, bali nag-ano lang nga pala sila bossing. Nag-grab lang. Uh, mula Nueva Ecija.
Walking.
Mula Nueva Ecija, boss. Nag-grab lang kayo. Commute lang talaga.
Hindi nagbas. Tapos mula Caloocan hanggang dito, nag-up.
Nag-grab na kaya papunta dito. So yan, mga bossing, mabalik lang tayo sa unit. Ah, uh, ayan. Bali power window, power steering mga bossing. Ah, uh, manual transmission na yun. Ramdam ko pa yung aircon, no. Leather seat na rin nga pala yan mga boss. Maayos na maayos ang loob. Ayan, power window. So, kasundo na kami ni boss sa two fifty-five na, boss.
Okay. five to...
Magkano? <laughs> Magkano ba?
Grabe. two fifty-one.
Ah, nabawasan pa!
<laughs> Punta na kayo dito kay Boy A C Garage.
<laughs> Di ba boss kayo? Ayan.
Napaka-quality ng mga unit dito.
Salamat. Maraming maraming salamat sa pag-recommend, boss. Boss, baka madagdagan mo yung two fifty-two mo.
<laughs>
<laughs> two fifty-two lang talaga. Kahit mga two fifty-four.
two fifty-two.
two fifty-two na talaga tao si bossing. Oh.
Panggas, saka pangkain to sa daan.
two fifty-two para sa ating uh, Toyota Altis na twenty twelve mga bossing.
Malamig na malamig ang aircon.
Sige na, deal na nga natin. <laughs> Boss, anong masasabi mo sa unit?
Ayos na ayos, good na good. Maganda ang quality ng sasakyan.
Ikaw ba sumama ng ano? Wala mo na sahod ngayong week. Kasi ano, tumawad si Bossing two fifty-two, binigay ko na eh. Damay ka. <laughs> So yan, mga bossing, bali binigay na natin for only two hundred fifty-two thousand itong Toyota Altis natin mga boss. Bali, re-receive na lang natin payment nila sir para makabiyahe na lang.
twenty twenty-two pa yung
So yan, bali, re-receive na lang natin payment ni boss. Boss, maraming maraming salamat. Congrats sa, congrats sa first car ni Bossing.
So good.
Boss, maraming maraming salamat. Peace bomb, peace bomb.
Ganito ba pagka nag...
Ayan, ah, meron pa tayong makuha tricks kay, uh, tricks ba tawag yan, boss? Tip, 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 tip pala. Pagka medyo, ano na,
Nagkakaroon ng ano, corrosion.
uh, lalagyan ng, uh, ay bubuhusan ng mainit na tubig. Ayan. All goods na, all goods. Nice deal, bossing. Thank you so much. Geng, geng mo na. Geng, geng. <laughs> So, yun, mga bossing, uh, remind ko lang nga pala kayo ulit. Uh, no video call, no reservation fee tayo mga boss para iwas scam tayo. Mag-walk-in na lang kayo. At marami tayong available units dito. Ayan, oh.
Sa mga nang-i-scam dyan, lumayan nyo na, lumaban kayo ng patas.
Oh. Yan. Sa mga nang-i-scam mga boss, eh, lumaban kayo ng patas at maawa kayo sa mga lumalaban ng patas sa buhay. At, di ba boss? Tama ba?
Mga pasaway, eh, no?
<laughs> Nyari ko ata is camera. <laughs> Ando na sa ano, dashboard. Boss, thank you so much. Peace bomb tayo ulit. <laughs> Congrats, congrats sa first, first car. <laughs> Nagtatago talaga si Momo. Oh, sold na ang ating Toyota Altis mga boss. Oh, ito na nakursuladaan. Ayan. Sold na. Yes. Umabol pa. Hmm.